Usap-usapan na naman sa social media at sa showbiz circles ang di umano'y muling pagkikita ng kapamilya superstar na si Kathryn Bernardo at ni Lucena City Mayor Mark Alcala. Ayon sa balita, muli silang namataan sa Bonifacio Global City sa Taguig, ngunit hindi sa karaniwang oras ng paglabas, kundi sa isang dis-oras ng gabi. Sa pinakabagong episode ng Showbiz Update vlog ng kilalang entertainment insider na si Ogie Diaz, ibinahagi niyang nakuha nila mula sa isang source sa Reddit ang ulat na nakita sina Kathryn at Mayor Alcala noong ika-anim ng Hunyo, bandang alas tres ng madaling araw. Ayon sa salaysay, hindi lamang basta nakita ang dalawa, napansin din ng alkalde na masiglang nagpapakuha ng litrato kasama ang mga individual na gumagamit ng scooter sa lugar. Kasama ni Ogie sa vlog ang kanyang mga co-host na sina Mama Loy at Ate Morena, na parehong nagpahayag ng sorpresa sa panibagong sightings. Sa gitna ng mga tanong mula sa kanilang mga taga-subaybay, mabilis ding umikot ang balita sa mga social media platforms tulad ng TikTok, X, dating Twitter, at Facebook, na nag-udyok sa mas maraming haka-haka sa tunay na relasyon ng dalawa. Hindi ito ang unang pagkakataon na naiulat ang magkasamang presensya nina Kathryn at Mayor Mark. Noong ikalabing walo ng Abril, iniulat din na nakita silang magkasama sa parking area ng parehong lugar sa B G C. Ang nasabing encounter umano ay naganap sa pagitan ng alas dos at alas tres ng madaling araw ng ikasyam ng Hunyo, ayon sa ilang showbiz column at blind items. Kahit wala pang opisyal na pahayag mula sa alinman sa kampo nina Kathryn o Mayor Alcala, patuloy pa rin ang pag-usbong ng espekulasyon. Ang iba ay naniniwalang may namumuong espesyal na ugnayan sa pagitan ng dalawa, lalo na't kapansin-pansin na palaging sa gabi o madaling araw sila namamatyagang magkasama sa pampublikong lugar. May mga tagahanga naman ni Kathryn ang nagsasabing dapat ay hindi agad husgahan ang aktres dahil wala namang direktang kumpirmasyon na may relasyon sila ni Mayor Alcala. Ayon sa ilan, maaaring nagkataon lamang na nagkita ang dalawa o kaya'y magkaibigan lang talaga sila. Sa kabilang banda, may ilang netizens ang hindi maiwasang ma-curious kung bakit tila palihim at sa mga hindi karaniwang oras nangyayari ang mga sightings. Matatandaang nitong mga nakaraang buwan ay naging laman ng balita si Kathryn Bernardo matapos ang kumpirmadong paghihiwalay nila ng longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Mula noon, naging mas abala ang aktres sa kanyang mga pelikula, endorsements, at personal na paglalakbay, at tila unti-unti na rin siyang muling nagiging bukas sa mga bagong koneksyon, personal man o propesyonal. Samantala, si Mayor Mark Alcala ay isa rin sa mga kilalang personalidad sa rehiyon ng Calabarzon, at madalas na nakikita sa mga charity events at social functions. Bagamat hindi aktibo sa showbiz, tila mabilis siyang naging bahagi ng mga chismis ng industriya dahil sa ilang beses na pagkakadikit ng pangalan niya kay Kathryn.
Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon o pag-deny mula sa dalawang panig, nananatili pa ring palaisipan sa publiko ang tunay na ugnayan ng dalawa. Sa kabila nito, ang respeto sa kanilang personal na buhay ay nananatiling panawagan ng ilan, at hiling ng marami ay kung totoo mang may espesyal na namamagitan, sana ay maging masaya sila, sa publiko man o sa pribado. Ano ang sa inyo sa balitang ito?